Okay, I changed my mind. Itong aking aalmusalin. Ano to? Suman sa ibos. Ayan. Frozen. So, itong almusal ko. Alisin muna natin yung ano, pag yelo niya. Frozen. <laughs> Sabay, tsaka natin siya ima-microwave. Di-defrost na lang natin sa ano to, sa microwave. Itong ating almusal. Mamaya ko nababalatan pagka medyo na lumambot na. Oop. Ito itsura niya. Durog-durog na.
Yan, totoong buhay yan dito sa amin. Yan ang kalalabasan ng frozen. <laughs> Hindi natin alam kung gaano nakatagal yan. Pero frozen naman siya. So, lagyan natin ng butter. That's our real life here. Para lang makatikim ng suman. Lagyan natin ng sugar. Yan ang aking breakfast. At saka coffee. Kailangan ko na hugasan to. At may konti pa kasi. Meron naman ako ditong stock. Yan, may stock ako ng butter. Tatlo pa yan. May cheese. Merong, ano to? Beef. Uh, roast beef. Palaman din yan. Ito yung puto, hopya. Meron akong, ano to, uh, blue cheese. Yan ang laman ng <laughs> aming isang drawer. So, yan ang aking suman. See? Durug-durug na siya. Bale, hahaluan natin ng, meron pa ako ditong prutas. Anong tawag dyan? Persimmon. Suman pa rin naman siya. Yan ang aming totoong buhay dito. Kung gusto mong tumikim ng suman, tiis ka sa frozen. <clears throat> Kahapon, namili kami. Yan nga ito. Persimmon, apple, tsaka mangga. Mahal nito, three dollars plus.
Ito yung breakfast ko. Kakain ako. Bye-bye. My breakfast today. Bye.